Mga kapatid sa Islam, ang Islam ay hindi tasyaddud. Hindi istrikto ang Islam. Ang mga ulama ay hindi sila istrikto. Feeling lang natin na istrikto sila dahil sa naging mabigat sa atin ang pagsunod sa relihiyong Islam, pagsunod sa batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anong dahilan? Masyadong pagmamahal, pagpapakalunod sa karangyaan sa buhay na ito, mga makamundong bagay. Kaya ayaw na nating mapayuhan, ayaw na nating pagbawalan tayo ng mga ulama sa mga maling ginagawa natin, mga kapatid sa Islam. Mga kapatid ko at magulang sa Islam, ang Islam ay hindi pagpapahirap sa atin. Hindi ekstremismong relihiyon. Hindi mahigpit na relihiyon. Ha? Ganon din ang Islam, hindi pabayang relihiyon. Kung ipinagbabawal dito ang ekstremismo, pagmamalabis, ganon din na ipinagbabawal sa Islam yung kapabayaan sa mga ipinag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Ad-dinu yusrun. Tumpak ng hadith ni Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, ang Islam, ang relihiyong Islam ay magaan. Magaan ang Islam. Wallahi, yung mga utos ni Allah, kaya nating gawin. Hindi imposibleng gawin, mga kapatid. Kailanman ay hindi tayo inutusan ni Allah ng mga kautusan na hindi natin kayang gawin. Ang problema lang, mga kapatid sa Islam, dahil sa nagkasakit yung kanilang mga puso, dahil sa masyado nilang pagmamahal sa mga makamundong bagay, nalunod sila sa mga makamundong bagay, dahil doon ay naging mabigat sa kanilang pakiramdam yung pagsunod sa mga batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag nakakarinig sila ng bawal ito, bawal ito, bawal ang riswa, bawal ang panunuhol, bawal ang riswa, bawal ang suborno, sasabihin nila, yan, ustad na yan, istrikto yan, napaka-istrikto yan, mapagmalabis na ustad yan, ekstremismong ustad na yan. Subhanallah. Tinatawag nilang mga ekstremismo, mapagmalabis, sumosobra, O A, ang mga taong nagbabawal sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi po yan pagiging O A. Hindi po yan pagmamalabis. Hindi po yan ekstremismo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam.
Nasasabi lang yan ng mga tao na ito ay pagmamalabis, ito ay pang-istrikto, dahil sa feeling nila na mabigat sa kanila ang pagsunod nila sa mga batas ni Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sa ang naging malaki sa kanilang mga puso o kaya ang nangibabaw sa kanilang mga puso ay pagmamahal sa mga makamundong bagay. Yan ang dahilan kung bakit feeling natin na mabigat ang Islam. Bakit feeling natin na istrikto ang Islam sa atin? Kung bakit feeling natin na istrikto ang mga ulama? Dahil sa ang naging mas malaki sa ating mga puso ay pagmamahal sa mga makamundong bagay. Kaya nabibigatan tayo sa mga utos ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi yun bilang pagpapabigat sa atin, pagpapahirap sa atin, kundi para sa ating ikakabuti, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Dahil sa masyadong pagmamahal sa mga makamundong bagay, kapag tinalakay ito mga bid'ah na sumusuway sa kanilang mga self-desire, ang sasabihin sa mga ulama, mga istrikto kayo, mga ekstremismo kayo, sumusobra kayo. Yan ang sinasabi sa kanila. Subalit ang katotohanan, mga kapatid sa Islam, nasasabi lang nila yon dahil sa naging matamis na sa kanila ang haram. Ang mas naging matimbang sa kanila ay pagmamahal sa mga makamundong bagay. Kapag tinalakay ang riba, subhanallah, magagalit yung taong matamis sa kanya yung kanyang mga kinukolekta mga riba, yung kanyang hanap buhay na riba, matamis sa kanya yung kanyang hanap buhay na mula sa haram. Dahil doon, kapag may tumatalakay na ustad, kapag may tumatalakay na imam patungkol sa riba, nasasabihin, yang ustad na yan, napaka-U A, napaka-strikto niya, napaka mapagmalabis na ekstremismo. Hindi yan pag-istrikto, mga kapatid. Hindi yan pag-iinstrikto. Feeling mo lang na pag-iinstrikto dahil sa ang mas malaki sa puso mo ay makamundong bagay. Kaya naging mabigat sa iyong pakiramdam yung pagsunod sa batas ni Allah. Kapag pinagbabawalan ka, pinapayuhan ka na ikaw ay magmamataas. Kung ano-anong sinasabi mo. La hawla wala quwwata illa billah. So mga kapatid ko, magbalik loob tayo kay Allah. Ah, humingi tayo ng patawad kay Allah. Ang mali, mga kapatid, ay ang hindi tayo magbalik loob kay Allah. Hindi natin makita ang mali natin kapag pinapayuhan tayo na nagmamalaki pa tayo. Kapag itinatama tayo ng ating mga scholar, ating mga mangangaral sa Islam na nagmamalaki pa tayo. At bukod pa roon na binabakbait pa natin ang mga ulama, binabakbait pa natin, sinisiraan pa natin ng, ng puri ang ating mga mangangaral dahil lang sa ayaw nating tanggapin ang katotohanan na ipinaparating nila sa atin, mga kapatid sa Islam. Magbalik loob tayo kay Allah. Isabuhay natin ang totoong Islam.
ang totoong batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Humingi tayo ng patawad kay Allah subhanahu wa ta'ala. Itama natin ang ating mga pagkakamali. Wallahil azim, magiging magaan sa atin ang pagsunod natin sa batas ni Allah. At mauunawaan natin ang mga sinasabi sa atin ng mga ulama. Nawa ay gabayan tayo ni Allah. Hingin natin kay Allah. Hingin natin kay Allah na mabuhay ang mga puso natin, mga kapatid sa Islam. Makita natin ang katotohanan bilang katotohanan at ito ay ating masunod. At makita natin yung mali bilang mali at ito ay ating maiwasan.